Hala, nagkanda yakaw-yakaw na naman dito mga bay. Grabe. Dami namang kuan oh. Yan. Wow. Tingnan mo dito. Ang daming magaganda. Hala. Wow. Side table mga bay oh. Sabi ko ni Mahal, tulungan ba niya ako o hindi? Nagmugot ang nang. Yan oh. Wow. Ang dami nito. Wow. Is that good, babe?
Not that one.
Not that one. <gasps> Oh my God, kaldero na naman. <laughs> Wow. I need this para masend nato sa kuan.
There you go.
Para sa Oh my God, that's nice, babe. You want that? Yay, I like that one. <laughs> This one, oh. Take this one, oh. Take that one, babe. There's something in there. Oh my God. Hala, what is this? Aw. Hugaw naman kay ni eh. Dadaghan no eh. Hugaw lang.
Oh wait.
Ha? <gasps> That's super cute.
Christiana.
Yeah. Look. Super cute mga bay.
Nice.
Dala, babe. Siya na, adre. Tanaw na.
That was
Hala, my gosh.
one more.
Babe, look at this. Babe. From Amazon. Babe, oh. Babe, oh. Babe. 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 Take this. From Amazon. Hala, I think this is the one that you can wash. Oy, ay nice, nice nito. Hala. Kunin ko na lang kaya, no? Para kuan ba? Ay, ito. Babe, I need this for the car. Can you put this at the back, babe? Two of this.
I think she said she had.
She wanna pee pee?
No, she already went.
Ah. She said she wanna pee. I forgot. Hala, nakakita na naman ko ay. Ito ba mga bayay? Ay, pantalon. Ito, para to sa kuan. Saglit mga bay. Christiana, nananghid. Wa siya diaper. Magpipi daw siya. Ingon ko, wait sa ba? And siya, Mom, but, but I did. This one.
Nindot man ang mga puti akong panguhaon.
So another swimsuit.
Yeah, just bring it. I will, I will kanang kuan. Thank you. A lot of nice t-shirts para sa inyo ha mga bay. Mga white lang. Mga white. Gusto ko mga white. Ito, babe. Oh, this is for my back of the car. Okay, go na. This one. Ano na to? Ay, duha siya. Nindot na siya mga bay. Ito, hindi ko alam anong laman nito. Tingnan natin. Grabe ang kalat, oh. This is a dumping area mga bay. Dumping area. Towel, han. You want towel? For the kitchen. Just do it. Cheer it, cheer it. Hmm. Hi. Ako nang kuha. Ay, puti. Sayang, oh. Sayang ang puti ba? Nindot ra ba kay pagkaputi, oh. Hmm? Hala, kasayang ani. Ako ning kuhaon kay akong labhan. Sayangan man gud ko basta puti unya nindot kay tanan. Kanina pa'y tatak. I think so. Yan ay tatak thirty-eight. Dikis siya mga bay. Ugoy. Kadako. Unsa ni? Baka ito yung hinahanap ni Kuan. Hala, ano to? Maganda to ah. I-check ko ni ko ni be. Bahala na lang. Hello mga bay. Ayan. Ang ganda ng pillow. Mm. La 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 la. Mm, kanindot. Christiana, do you want it? Mm. Wait sa mga bay, purag kita tag nindot ba? Mga towel, pajama.
Napa may daghan. Nindot kay mga puti. Oh, daghan ang puti. Oy, ganahan ko. Akong panglabhan, bahala na. Bahalag basa. Basa siya eh. Okay lang, walang problema basta basa. Uy, naay panty. Hala, Jackie ang pli ang kuan oh. Nya kuan siya, wala na gamit. Hala ka mga nindot ani oh. Hala ka mga nindot sa mga purol. Wow. Wow, kadaghan. Yes. Oh my. Oh my, nawa. Puno na diri. Hala ka. Mm, napajud ay. Hindi ko pa napuntahan dito. Parang gusto ko mag-live. Hala, ang ganda nito. Ang ganda po nito. Oh, hala. Puro magaganda ang mga nandito. Ito rin gusto ko. Hala, mga bay, parang marami ba? Ito, oh, ano to? Hala. Ayan, oh. Naku, tiba-tiba ang mga kuan nito ba? Kung malaki lang. Ayan, oh, may mga tag pa. Kita ninyo? Hala, may mga tag pa. Ayan pa. Agoy, nakanindot ani. Hala, mga bay. Grabe daghana. Yo! Mm. Laka. Ang dami na niyan. Okay. May printer. Lag, ito ba? Gusto ko puti. Maraming puti na tinatapon. Tapos may mga malaking t-shirt. Kunin natin. Ayan. Yung iba. Ayan. Padala natin to sa Pinas. Ay. Putol di ay mga bay. Naputol. Akala ko na ano. Hindi ko alam kung saan nyo nakita na naputol. Ayan oh. Kadaghang duwaan. Ay. Inhala ng mga duwaan ba? Bati man kani oh short. Napadiri ba? one forty-three. Ako na na naman. Full na naman. Full na naman. Wala na sad ko'y battery. I-live na pud nako. Saglit lang ha. Mag-live ko. Paabuton mo siya niya. Hotdon siya nako one forty-three. Wap ako kaadto dito dapita. Meron na dito oh. Yan oh. Mga puti ba mga bay? Maraming mga puti oh, mga ganda. Kunin ko ang mga puti eh, kay sayang. Mm. Ano to? Hala, uy, kasayang ba sa mga puti ay. Ilaha lang junggi. Panguanan diri ba? O yan, follow, like, and share na lang mga bay. Asianmama Dumpster Diving Official ha. I-live ni nako. Mag-live ko. Kay hindi kaya ng battery. Ayan.